Pagpapatuloy po natin ang ating pag-aaral at pagtuturo tungkol sa ating kalaban, no? Sa kalaban pa rin tayo magpo-focus ngayon para mas makilala nyo pa ang ating mga nilalabanan. Kaya inuulit ko, no? Isa lang ang kalaban natin, ang mga fallen angels o yung mga demonyo, pero ang tao ay kakampi natin, kaya magkakakampi tayo. Ngayon, maraming mga nagtatanong, Father, kamamatay lang po ng lolo ko o lola ko. Tapos nagpakita po nung burol. Nagbabay lang. Ah, okay. Magaling, ano? O kaya yung mga tanong na, totoo po ba ang multo? Valid yung tanong na yun. Father, no, minsan, sabi nung kaibigan ko, naglalakad daw siya sa isang lugar. Tapos, nakita raw niya yung babaeng ni-rape dun sa isang lugar. Ayun, nagpakita sa kanya. O di kaya yung mga tanong na, merong isang haunted house, Father, tapos yung may-ari ng bahay na pinatay, dumudungaw sa bintana. Yeah. Totoo bang sila yon, Father? Totoo bang sila yon? Ito magandang sagutin natin sa araw na ito. Total, marami na rin naman ang nalilito, marami na rin ang nalilinlang. Sino ba talaga yung mga nagpapakitang ito? Ito ba yung mga ligaw na kaluluwa na naghahanap ng katarungan? Mga kaluluwa ng mga tao na umaali-aligid sa atin kasi may tinatawag na hindi pa maka-crossover, no? Yan ang magandang sagutin natin sa araw na ito. Minsan pong nasabi ni Father Gabriel Amorth, at nabanggit ko na po paulit-ulit ang pangalan na ito, no? He was once the exorcist of the Diocese of Rome. No? Sabi niya, there are no good spirits other than angels. And there are no evil spirits other than demons. Ulitin lang natin. There are no good spirits other than angels. There are no evil spirits other than demons. At ang tinutukoy niya ay yung nandito sa mundo, na sa atin ay sumasama, umaaligid. Of course, maliban sa Diyos na spirito, no? Ang kanyang sinasabi rito ay kung ano man ang narito sa ating mundong ginagalawan, mga spirito niyan ay either a good angel or a demon. Okay. So, doon sa mga katanungan binanggit ko noong una, Hayaan natin ang katisismo ng simbahan ang sumagot. Okay? Pero, sasabihin ko muna sa inyo, meron pong tinuturo ang simbahang Katolika na tinatawag na particular judgment. Ulitin ko po, particular judgment. Siguro madalas natin narinig yung final judgment, ano? Pero meron pong tinatawag rin na particular judgment. At huwag kayo mag-alala, papaliwanag natin ito sa abot na ating makakaya. Sumangguni tayo sa Catechism of the Catholic Church. Ba, okay yung bookmark ko, no? Gold na dollar. Sana dumami. <laughs> Okay. Anyway, particular judgment. Sabi po rito sa CCC, part of 1021, kay 1021. Sabi po rito, the New Testament speaks of judgment primarily in its aspect of the final encounter with Christ in His second coming. So yun nga yun, yung final judgment na tinatawag. But also, repeatedly affirms that each, ikaw, ako, each will be rewarded immediately. And I want to stress that word, immediately after death in accordance with his works and faith. Okay? Immediately after death in accordance with his works and faith. Ibig sabihin po, yung keyword na immediately, at the hour of death, meron na pong pwedeng puntahan ng tao. Agad-agad. Agad-agad. Okay? At saan yun? Well, each man, I continue with 1022. Each man receives his eternal retribution in his immortal soul at the very moment of his death in a particular judgment that refers his life to Christ. Ito na, handaan niyo na sarili niyo. Saan pupunta agad-agad ang kaluluwang, sabihin natin, humiwalay na sa katawan ng tao? Dahil ang katawang lupa ay namatay na. I continue. Either entrance into the blessedness of heaven. Yan, Kirk, heaven. Ayan, heaven. Ayos tong picture natin na to, ah. Parang langit nga, pero yung model, hayaan mo na. Or through a purification Purgatory. Okay? Purgatory. Okay, purgatory. Okay. Or immediately, or immediate and everlasting damnation, which we call hell. Yan. Bagay yan. Bagay ka dyan. Okay? <laughs> Kaya mga kapatid, kung ito po ang ating pagbabasihan na katuruan, at dapat lang naman ang ating pagbasihan, no? Blessedness of heaven, okay? At bago po pumunta ron, pwedeng may tinatawag na purification, or pwedeng immediately rin nang punta agad doon. Purification, as the church teaches, is purgatory or immediate and everlasting damnation. Kaya po paulit-ulit po, no, yung salitang immediate. Okay? Therefore, ergo, ano ngayon ang conclusion natin kung itong katuruan? Therefore, there is no such thing as a wandering soul in this material world. Mahalaga po yun. So wala palang kaluluwang umaali-aligid ng tao, ha? Kaluluwa ng tao. Ha? Wala palang mga nag-i-stay dito sa mundong ito na mga kaluluwa. Hindi naman pala ganun papayagan ng Diyos agad-agad o papayagan ng Diyos na mangyari ito. So sagutin natin yung tanong. Ano ngayon yung mga nakikita nyo? Sino ngayon ang nagparamdam sa inyo? Sino yung nakita sumalubong na wari mo'y white lady? No? Here it is, my dear friends, and I hope you are ready for this. What we consider to be mga ligaw na kaluluwa are in fact demons. Ang kalaban na nagkukunwari. Kaya huwag kayo magpapaloko, mga kapatid. Sa susunod na may magpakita sa inyo, sana naman wala, sabihin ninyo, niloloko mo lang ako. Hindi ikaw yan. Kaya huwag tayo magpapadala agad-agad. Yan ang katotohanan. Yan ang turo ng simbahan. At nawa, yung lahat ng ating mga nararamdaman na ito, lahat ng ating mga nakikita, naaamoy, no? Magwakas lahat yan sa pamamagitan ng ating mga pananalangin malalim. Na sa gayon, di tayo ginagambala at nililinlang. Eh? Kaya, huwag tayo magpapaloko, huwag magpapadala, manalangin palagi. Nang sa gayon, tayo ay laging sa Diyos lamang at maniwala sa turo ng simbahan.